Anyway, naton man la talaga panuyo is yan o, pagpakilala kung ano to aton dinhi ha, ano't may da dinhi ha aton dapit, dinhi ha Tanauan, mga mga lugar, mga karaunan, o ano man. So, igo laluwat kita, ano, niyubos niya sangkay, nga baga na, nagpapakilala, itong mga produkto, o ano man nga mga uh, mga bago, ano, pamagi naton itong pag-endorso or pag-advertise. Ngan, siyempre, wala gihapon ini bayad. Diri gud talaga nga tanan nga tawo, uh, naayon tat binubuhat, no? Magano man kita, kaya mo ini aton baga nata, na aw man ita aton baga passion, aw matat karuyag, diri man kita makiawayon. Alangan pa naman kita magpinanaway. Kung amo to na aton baga siring pa amo to nito ni imo talent, wala iton mahimo. As long as nga diri kita nakikialam it kinabuhi ton kinabuhi ton tao. O, makuri gihapon adi kalsadahan, masusugad dito nga mga pagbabanta or baga ipapagihin na kaisog nga siyempre makuri na. So at least may daman naton record na kapag palag na kita, um, makuri talaga kay uh, diri man na naton hiton baga ano. Uh, dili promo Pepsi tag kinse ton botelya ha. Oh, forty-five per bottle. Wala ko do. forty-five per bottle. Kido. Oh. Ah, uh, may dadi Gatorade tag eighty ti ini nga dagko. Oh, forty-five per bottle Pepsi. Oh. Wala pa man matugnaw. Oh. Mama itong Pepsi din eh. Oy, good morning, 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 good morning. Kumusta, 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 kumusta? Today is April twenty twenty-six, twenty twenty-four. Oo, takbatos sa adto balay nakatuspok. Diri ko niya masulod kay maulol ko na to niya tiyan. Oo, baga ambot iya puso na da. Oy, good morning ayo. Good morning mano, Biyernes nga adlaw. Oo, Biyernes nga adlaw. Araw ng pasasalamat at araw ng kahilingan, Quiapo Day. Oo, ika katapusan nga Biyernes sa Dayana. Oy, anay shout out kita. Shout out, shout out. Shout out ana nagdumaran mga kadlawon ano, kakulop. Mano Raymond. Eh, Mikaela, nakalabay. Mikaela Ann, Himika. Sala. Shout out. Uy, kapera natin ganyos. Nag-asawa na. <laughs> Oy, shout out tayo. Nagba, mga, nagbe-birthday na.
Ngan shoutout gihapon adton mga napakurahab permi uh, YouTube. Just Pogi. Oo, salamat taga Saudi Arabia ini. Ambot kun nakaon ini nin onion skin or <laughs> ano pa ini? Ano pa ito uh, <laughs> mga kuan? Oo ha. Shoutout tayo adton mga napa shoutout. Salamat tayo pagsuporta. Ngan lastly, makaraw na nagimbuhat ka kulop panaton pagsyarong kunita. <laughs> Kanda kanda mayor, an kanda uh, ano pa ini? An hermana. Oo, last na to dito na bubuhaton. Di na kita masuksok. It panimalay na't masuksok. Hiriga hatag na nalayrat tupperware para hiraton magdara aton ano. Oh, so ginsakayan kita yung estudyante na para kuan para craftsman na niya talon baga istorya no. Oy, mapahingaga.
Ako
Oo. Oo. Ah, diri man hiyahin na uh, siyempre diri hi. Oy, mapingaga. Diri man niya kuan itong sinisiring ang mga social media. Siyempre ah, diri talon. Pero grade nine na hiya. Pareho niya tatay. Oh, dulay ra magbugto, may din niya mga kabugto ano sa dito. Talon. thirty ti uh, kuan. Ani uh, sinisiring nga balon. So siya nga pasaheros. Siyempre libre. Labi na ko ni estudyante. Para sa buta po. Diri kay siya nga pasaheros masukot diri batakon. Kakay balat aton mga style immersion.
Immersion. Ah.
Ah, uh, kanang senior high.
Opo.
Oh, welcome to my vlog.
Po?
Okay lang mag-vlog.
Sige po.
Ah, ano yung mga ran?
Ah, ako'y Kurt Tanya.
Ah, okay, kanya. Immersion ni ano.
Opo.
Oh, sayop. Oh, ano ini? Okay lang, diretso ano? Ah, okay. Immersion niya yan ano?
Opo.
Ni kanang grade twelve.
Opo.
Ah, graduating na.
Ah.
Immersion yan, yan na, immersion.
Mm.
Bali, ano ito yung kurso man? Pagka pulis?
Diri.
Pagka criminology ka?
Waray po kay waray makag-apply nga na B S C.
Ah. Okay, okay, okay. Thank you, Kurt. Kurt, tama. Thank you, Kurt.
Sige po.
But uh, di rin lang pwede ma-mention ngaran, di rin lang pwede maano. Kay may danira kalugaringon endorser. So we have to respect kung ano ito na policies iton company or ano man nga mga oo. So may da mula to na nakitan kay may da man di na bagugod man nga bago nga obre din niya Tanauan. So for the meantime, basta mo ito na makita ka mo ito naluluyo ito uh, naluluyo ito Ambaw, uh, open for all grocers. Oh, kutob lang kita, di da, di rin kita kita pwede mag-mention gihapon iton ngaran. Oh, we respect, no? We respect ito na mga pag-alil susunod mga polisiya iton kada company, mga private uh, property or ano man. Anyway, naton man la talaga panuyo is you know, pagpakilala kung ano ta aton dinhi ha, ano't may da dinhi ha aton dapit, dinhi ha Tanauan, mga mga lugar, mga karaunan, o ano man. So igo laluwat kita ano ni ubos nga sangkay nga baga na, nagpapakilala itong mga produkto o ano man nga mga uh, mga bago ano pamagi naton itong pag-endorso or pag-advertise. Ngan, siyempre wala gihapon ini bayad. Uh, kataliwan ano kanina, although may da naman record baga nagkuhan kita, diri gud talaga nga tanan nga tawo uh, naayon tat binubuhat, no? Diri nga tanan nga tawo ini naruruyag. May da talaga hiton tao nga nangangalas, naawa or ano man nga mga panunahuna o ano man nga mga uh, mga kasiring kita nga diri na abuyon or diri naruruyag ito na akong ginbubuhat. Magano man kita kaya mo init aton baga nata na aw man it aton baga passion aw matat karuyag diri man kita makiawayon. Alangan pa naman kita magpinanaway kung amo to na aton baga siring pa amo to nito ni imo talent, wala na ton mahimo. As long as nga diri kita nakikialam it kinabuhi ton kinabuhi ton tao. Oo. Waray la waray la karaglabot ano. Eh diri man kita gihapon nangan labot. Oo, ang makuri gihapon adi kalsadahan. Masusugad dito nga mga pagbabanta or baga ipapaagi na kaisog nga siyempre makuri na. So at least may daman naton record na kapag palag na kita, um, makuri talaga kay Ah, diri man na naton hiton baga ano. Ah, salit lesson learned ano. Ah, magikmat na lang kita, iwasan na lang naton ngan siyempre biano pa man ay kita pakialam hiton diri diri ka uh, bulig hiton usa nga kuan kay nagkakaada hin misinterpretation. Diri maupay lugot na gawas. Baga makuri na. Ha? O adi ni Pepsi. Ah, mabutong kita lugot tira matugnaw. May da matugnaw. Maray pa. Diri pa. O mamay, oh, may da didi puro mo. Pepsi, tag kinse ton botelya ha. Oh, forty-five per bottle. Wala ko do. forty-five per bottle. Kido. Oh. Ah, may da didi Gatorade tag eighty ti ini nga dagko. Oh, forty-five per bottle Pepsi. Oh. Wala pa man matugnaw. Oh. Mamay itong Pepsi din eh. Oh, sugad la ito. Sugad na lang ini. Baga mapahuway lang. <laughs> Imbis mamasaheros kita. Kanina gisakayan kita ngadto para halapay. Eh, taga Tolosa. Ada kay ngadto nahingadto kami ha barangay kuan. Nahingadto kami ha barangay ay. Nahingadto kami ha barangay han Lapay. Siyempre tugpasahe ko nung ngadto tag twenty. Ada bumaging kami kay ang panhatagan mga binhi dito ko no may sanitary landfill. Ada oh, na himang no kita, napakiana na hiya kung pira ko nung ba, pasahe. Saring ko tag twenty, siyempre tibalik, Jis. Namahalan yung talo ng lagas. Kaya no kuno ka thirty nga nakaumana ayaw na la, libre na la ito. Ni kada <laughs> sugad man la ito nga ato na istoryano. Ah, waray na tala sukli, papa, <laughs> dorin talo ng kampay, ayaw ko na ayaw na makarawod, kaya dani nga ni kita nang lilibre. Siguro sa gihapon na nga baga na tiba nangangalas nga inin nanlilibre kita. Mga mga kasi kay spaceship, no? Mga astronaut uh, nag uh, kukuha uh, kaya no sugad kita. Eh, di, di man kita naaro ay ni pambaboundary. Di man nira site na boundary. Amo to no sa iti baga-bagan kus kasagaran nangangalas sa aton. I don't know kung kaawa or ano man nga mga klase nga mga pagkatao. Pero anyway, kung hino ka man, maaram ka hiton, sorry la. Oo, ha? Okay, makuri na liwat. Baga, badaw, maghihiyang yan ang kita daw, dako patak gamit din niya kalibutan. Kuri na.
Oh, so kabaraka, mag-hikmat ako para im kumbaga siya man ito yung pagkapagbanta akon. Ha? Oo. So sugaron talanay. Amo lang ito baga mahatag kayo ang kaliawan, baga naurayan malaklog din gana. Yung pamasaheros. Oo, eh, makuri niya yung mga yan ang kita mga sugadit nga tao. Anyway, thank you, thank you, thank you. Dagko. Na.
Pati sakto la diri duro kadag.
Oo, mo pa ito na pampautot-utot. Nakautot ka. <laughs>
Pero dito
singkwenta.
Dua no oo, dua no binta na lat dua.
Mm. Dua nobenta. Dua na lang.
Para makatawad ka.
Ako nit kwarenta. Mm. Sana pili na gudit baga diri dunot, waray dunot. Okay po, rin mga dunot ito.
Pinalis pala kami ang dinan muna nga pag kuan
Ano?
Mm.
Sakto la.
pagtinda.
Aw, diri man kuan kadi kan dadadang ko'y nanay.
Oo.
Ano nila dida?
Oma. <laughs> Na. Ala di takon oh, kuan mo tayo singkwenta.
Ah.
Ano magbibili ng
Mm. Oh, pero na ito. forty, ading forty na eh.
Ano?
Tatagyak mo sa.
Ah.
Dadang ko'y nanay bita. Ano ko? Oh, pinanlaba. Hmm.
Damo na liwat kini labahan.
Basta ni. Ang timsura. Turo ba ya salog?
Amo lagi pa ito kamote.
Madin kuan. Kamote.
May dako kamote.
Oh, may dan.
Oo.
Oh, ay, kada na lang ito.
Una-una ko man ini nga kuan. <laughs> Bato.
<laughs> Lagaon na liwat. <laughs> Di nga ni bato.
Lagaon. Bato.
<laughs> Say malat bag binatuit nga.
Una ko lag lagaon.
Hmm. Tala.
Waray sura.
Ano man?
May dako gud sura ang, ang isda pa.
Hmm.
Prinit.
Ano man?
Mm.
Ngala. Kadi ako. <laughs> Hmm. Kadi ako nay. Steve. Tala, sugaron tala nay. Gido, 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 maulol ha. Pagkagat ha. Mm, agi, agi, agi. Agi, agi. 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 Anting pusoy. Agi, agi. Mm. Mm. Mm, mm, mm. Yan, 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 yan. Ato, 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 no. Mm. Mm. Okay, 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 okay. Bye.